Pwede bang baguhin ang job description ng walang bagong kontrata? Okay, so kapag may kailangan ng ilipat yung trabaho, kaya kailangan baguhin yung job description ng employee, no? Kailangan ba baguhin yung buong kontrata? For example, meron na siyang napirmahan na employment contract at the beginning of the employer-employee relationship, tapos nagkaroon ng bagong assignment o bagong job description o bagong sa iba na siya pinapa-report, kailangan ba bagong kontrata? So yun yung question natin ngayon. Ang pagbabago kasi ng job description, yung pagbabago ng trabaho ng isang empleyado, seryosong usapin to, no? Pwede bang baguhin yun outright? Pwede bang baguhin ng job description ng isang empleyado na nangangailangan ba ito ng isang paggawa pa ng bagong kontrata? Okay? Meron tayong tinatawag na management prerogative, no, ayon sa batas. Management prerogative na kung saan yung employer, okay, pwede niyang i-adjust yung trabaho ng kanyang empleyado. For example, ilipat niya sa ibang department o kaya babaguhin niya yung responsibilidad, no, o kaya i-assign siya sa bagong posisyon. Ito'y management prerogative and this is recognized under our laws. Legal naman itong ginagawa para sa ikabubuti ng kumpanya o kaya merong operational need na tinatawag. Depende dun sa pangailangan ng operations. Pero ito yung mahalaga, no? Ito yung mahalaga. Kung simple lang yung pagbabago, for example, iba lang yung daily tasks o kaya meron lang pagbabago dun sa, may konting pagbabago dun sa project assignments, pero bahagi pa rin yun nung original na role niya, no? Hindi na kailangan baguhin yung employment contract. Pwedeng gawa niya ng job reassignment form o kaya personal movement form, amendments to the original contract, pwede na yon. Pero kung yung pagbabago ng kanyang job description is talagang total and absolute, no? Halimbawa, yung ibang posisyon o mag-iba na yung career path niya dun sa kumpanya, eh kailangan mas malinaw yung kasunduan dyan. So in these kinds of situations, no, makabubuti na gumawa tayo ng panibagong kontrata or kung masyadong ano yung pagbabago ng kontrata, amendment, di ba? Kasi magbabago na yung primary responsibilities ng empleyado. Amendment. Hindi lang to tungkol doon sa tasks eh. Binabago na nito yung expectations ng kumpanya. Mababago na rin yung compensation ng empleyado. Mababago na rin yung kanyang benefits, magbabago na rin yung kanyang yung tax implication, di ba? Iba na. So, ang pinakaimportante dito sa mga ganito, either dun sa dalawa na diniscuss natin, is yung mutual consent. Okay, ibig sabihin, kailangan po malinaw on the part of the employer, okay, and the employee, hindi pwedeng one-sided, di ba?
On the part of the employer and the employee, maliwanag na parehong partido dito sa relationship na ito ay pumapayag dun sa bagong terms. So, kailangan pirmahan ng bawat partido para walang issue sa future. So, ito na yung magiging legally binding para dun sa kanilang new relationship. Okay? Siyempre, very important in any kind of relationship, no? Yung transparency and communication sa mga pagbabago. So, bago nyo ilipat yung tao or yung empleyado, bago baguhin yung job description, very important, crucial na malinaw, okay, yung intensyon, malinaw yung layunin ng kumpanya.